Ayan, kasama namin ngayon si Tisay, our pit bull. Hello! At si Mandy. Si Mandy na pinamohok ng daddy niya. Mandy! Wait lang tayo ng konti kasi si Mister D at si Moti D ay uh, naglalagay ng hammock. Yan. Para makapahinga si Moti D habang kami ay nagte-trekking. Yan si Mister D. Um, kasama niya ang kanyang mga princesses. Si Tisay, the Pitbull, and si Mandy, the J R T. Nauna lang. Ayun. Saan kayo pupunta, Mister D?
Dito lang, sa dulo.
Sa dulo ng walang hanggan? Ayun, si Mandy, nauna na. Parang alam niya tong lugar, ah. May mga puti-puti yung daan, no? Parang cotton. Ayun, no? Ikita nyo? Ayan. Di ko alam kung ano yung mga yan. Parang cotton. Nakikita nyo ba, mga ka-day off at kadakuy-koy? Ang ganda! Dito kami napadpad sa aming paglalakad. Kasama si Tisay at Mandy. Tisay!
Nakikita niyo ba ang kapaligiran?
<laughs> Ganda!
Yan ang Kalakhang Metro Manila.
Oo, sa umaga.
Banda roon ay Makati at B G C.
Oo.
Kita niyo kung gaano kaganda dito sa lugar namin.
Ganda, oh. Kikita nyo yung ayos ng ano. Sandali, try natin <laughs> i-zoom in. Yan, ang ganda, oh. Parang mapa, di ba? Ang ganda. Ito yung mga bahay, dikit-dikit. Ay, yung mga bundok. Ang ganda ng ulap.
Saya oh. Upo ka lang dito, tapos meron kang libro, basa-basa ka, quiet time with God. Ayun oh. Konting lakad galing sa kubo namin. Konting lakad pa gubat. Ito ang makikita mo. Ang ganda. Yung ano, sinag ng araw, bumababa. Mga ganun sa ano, lupa. Ano yung body of water na yon, Mister Takoykoy?
Uh, yun ang La Mesa Dam. But parting yun ay Bulacan na. Ayun ang Mount Arayat. Hindi yun nakikita. Ayun o, zoom in mo.
Sandali.
Oh.
Asan yung Arayat? Eto, medyo foggy eh.
Oh, yun ang Mount Arayat.
Yan daw yung Mount Arayat. Nakikita nyo ba? Medyo foggy lang. Tisay, pagod ka? Sino naggupit niyan sa'yo? Buhay pa ba gumupit sa'yo? Ha? Mandy, buhay pa ba gumupit sa'yo? Oh, pagod ka na rin. Buhay pa ba gumupit niyan? Mohok ka, ah.
Siyempre, ang pag lumaki, ah, ano na, tumatapang.
Lakas ng hangin. Parang yung naririnig mo sa tenga mo na umuugong yung hangin, ganun. Ganun yung hangin dito sa taas ng bundok.
Ito. Tapang yun. Wag ah.
Friend yan, friend yan si Mandy. <laughs>
<laughs> Ano yan, te? May mahaba balahibo niyan, te, no? Pinagupitan lang. Yung sa inyo.
Kinalbo.
Oo.
Ano yan? Ako?
Wow! Baby yan? Buhat ni, ni Kuya Moti. Ha? Naiinggit si Mandy. Wow, baby! <laughs> Ayan na, naghabulan na yung dalawa.
Kulit niyo yan eh. Makulit si Tisay.
Tali na yan. Napakalikot. Itali na yan. Yan, tali na. Bigyan mo kay Kuya Moti yan. Tisay. Bigyan mo kay Kuya Moti yan. Ha, give mommy, give.
Bobo. Hey. Wear your helmet.
Tisay, Tisay. Helmet yan, helmet. Tisay. <laughs> Ayaw niya na helmet. Hala, hala.
Galit eh.
Ano yan? Kainan mo? Yan na kainan mo ha. Simula ngayon ha. Hmm. Boog.
Bobo.
Yan na kainan mo, Tisay ha.
Ganda ng ba? Araw oh.
Palubog na ang araw. At yun naman ang buwan.
Ay, nako, sarap ng buhay. Pag nakahamok laang.
Sarap buhay.
Buhay.
Mandy! Mandy!
Nanginginig.
Nanginginig ka? Akyat ka dito?
Baba na!
Bye-bye. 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 Bye-bye.
Halika na, halika na.
<laughs>
Kaya mo yan. Kaya mo yan, girl.
Dito tatalon yan.
Let's go, let's go! Let's go! Mandy! Kaya mo yan. Kaya mo yan. Sige na.
Mababa?
Hoy, nirescue ni Kuya Moti.
Ano? O, tituruan mo. Sige. Pahakbangin mo.
Ah, balik yan sa taas. Ay, hindi kaya to. Masyado, maano. Hindi kaya, negative yan.